For example, yung mga nagka-crush sa'yo, tapos may jowa pala sila. Yung magsiselos sa'yo na wala ka namang kasalanan.
Ay may nangyari po sa akin yung dati na ano, na oo, chinat po ako, ayun.
Oo. Ikaw yung pinag-initan. Oh, bakit? Bakit?
Ba't ako yung inaano mo, chat ng chat po sa'kin yung jowa niya.
Ano sabi?
<chuckles> Ang dami po kasing tanong, eh, kaya sinasagot ko na lang.
<laughs> Ang bait, no? Oo.
Dati po kasi gano'n, may times na hindi ko sinasagot tapos ang kulit, tapos yun.
Oo, tama, tama. Pinagbigyan mo na lang. Mas napasama pa.
Opo. Opo.
Paano mo na-settle yon? Hindi, pinag-uusapan natin to para yung mga kabataan natin na baka napagdadaanan din yon, hindi nila alam kung papaano, lalo may mga aggressive pa naman ng mga kaklase, di ba? Yung pag nagselos, so, away na, di ba? Bad record ka naman ngayon, eh, wala ka namang kasalanan.
Ayun, dapat alamin muna po natin siyempre na kung ano po yung <laughs> kung sino po ba nag-ano kumbaga kasi hindi po natin alam yung lalaki pala hindi pala niya gusto yung jowa niya ta's opo, hindi natin alam yung nangyari po.
Paano mo nilagpasan yan? Status niya. Ah, okay. Tama, tama. So in your case, ano ginawa mo nun? Paano mo siya nalusutan? Kasi nagalit sa'yo eh.
Hala, hindi ko bata pa po kasi ako nun. <chuckles> Hindi po.
Oo. Inaway mo rin. <laughs> Akala ko inaway mo rin.
<laughs> Hindi ko po inaway, natatawa nga po ako, eh.
Oo.
Kasi siyempre yun nga po, eh.
Parang dating, ba't ka nadamay, no? Sa science club lang ako ah. Ba't ako napunta sa ganitong love triangle?
Mm.
<laughs>
Mga ano po yun, mga 2021 pa po ata, mga 2021.
Oo.
Yes po.
Bagets ka pa nun.